Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo dose, dalawampu't lima. Ngayon, ang araw ay nagdadala ng kakaibang enerhiya para sa iyo, Virgo, habang ang tinatawag na flower moon ay nagniningning ng maliwanag sa kalangitan ngayong Mayo dose. Sa ilalim ng kanyang malambot na liwanag, ikaw ay iniimbitahan na yakapin ang iyong likas na karisma, isang kaakit-akit na kombinasyon ng talas ng isip at pisikal na presensya na natural na humihila ng pansin mula sa mga taong nasa paligid mo. Ito ang panahon kung kailan ang iyong presensya ay hindi maikakaila, may kakaibang aura ka na tila nagsasabi ng tahimik, ngunit matibay na kumpiyansa. Habang dumadaloy ang araw na ito, napakahalaga na huminto ka sandali at magnilay sa kapangyarihang taglay ng iyong impluensya, hindi lamang sa pisikal kundi lalo na sa emosyonal at intelektual. Minsan, nakakalimutan mong gaano ka kalakas bilang individual dahil sa pagiging mapagmasid mo at sa kagustuhang mapabuti ang lahat ng bagay. Ngunit ngayon, hayaan mong makita ang sarili mo sa mas masiglang lente, isang taong may kakayahang bumago ng kapaligiran sa simpleng presensya lamang. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na kilalanin ang mga simpleng bagay na nagpapakita ng iyong ganda at lakas, mula sa paraan ng iyong pagsasalita hanggang sa kabaitan mong ibinubuhos sa mga taong mahal mo. Ang iyong charm ay hindi palaging pasigaw o lantad. Minsan ito ay tahimik na kislap sa mata, o simpleng pag-unawa sa damdamin ng iba. Tandaan, Virgo, na ang tunay na karisma ay hindi kailangang ipag-ingay, ito ay dumadaloy ng kusa kapag ikaw ay kumikilos ng may kabutihang loob at integridad. Kaya't ngayong araw, sa bawat hakbang mo, maging ito man ay pakikipag-usap sa kasamahan, pag-aalaga sa tahanan, o paglalakad sa kalye, dalhin mo ang awareness na ikaw ay isang taong may likas na kakayahang magbigay ng liwanag sa paligid. Sa ilalim ng panibagong yugto ng iyong damdamin, ang araw na ito ay tumatagos sa mga ugat ng iyong emosyon, isang panahong mas pinapalalim ang koneksyon mo sa iyong nakaraan. Ang mga lihim ng iyong nakaraan, pati na ang mga alaala at karanasan na matagal mo nang inilagay sa isang sulok ng isipan, ay unti-unting bumabalik sa ibabaw. Hindi upang guluhin ka, kundi upang bigyang linaw ang mga tanong na matagal mo nang daladala. Napakahalaga ngayon na payagan mong dumaloy ang prosesong ito.
Ang mga karanasang ito ay hindi na dapat katakutan, bagkus, dapat mong yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong pagkatao, bilang mga guro ng mas malalim na karunungan. Ang mga aral na iyong natamo sa mga nakaraang taon, lalo na iyong mga panahong may pagsubok, ay may dalang liwanag sa iyong kasalukuyang landas. Bawat sugat, bawat luha, at bawat pagdududa ay naglatag ng pundasyon para sa isang mas matibay at mas matalinong ikaw. Kaya't ngayon, sa halip na pagtakpan ang mga ito, hayaan mong maging inspirasyon ang mga ito sa mga desisyong iyong gagawin. May kapangyarihan kang muling itayo ang iyong sarili sa paraang mas matatag at mas totoo. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa pagbabago at muling pagsilang, kaya't huwag kang matakot na bitawan ang mga luma at yakapin ang bago. Ngayon din, Virgo, ay pagkakataon upang kilalanin ang iyong mas mapaglarong panig. Kahit ikaw na kilala sa pagiging seryoso at sistematiko, ay may kapasidad na sumubok ng bago, kumawala sa mga nakasanayang iskedyul, at yakapin ang di inaasahan. Sa pagkakataong ito, ang enerhiya ng kalawakan ay tila tumutulak sa iyo upang tumawa, magsaya, at makaranas ng mga bagay na hindi mo inaasahan ngunit magpapasigla sa iyong araw. Baka may biglaang pagkikita, isang tawag mula sa matagal mo nang hindi nakausap, o simpleng bagay tulad ng makulay na bulaklak sa daan na makakapagbigay sa iyo ng ngiti. Ito ay araw ng eksperimento, araw ng pagbibigay pansin sa mga maliit na bagay na madalas nating binabalewala. Kung may bagay kang gustong subukan, isang bagong pagkain, isang bagong ruta pauwi, o isang masayang aktibidad gaya ng sayaw o pagguhit, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Ang spontaneity ay hindi palaging kabaligtaran ng kaayusan. Minsan ito ay bahagi ng balanse na matagal mo nang hinahanap. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na labas sa ordinaryo, basta't ito ay nagdudulot ng ligaya at nagpapalawak ng iyong karanasan. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay bughaw, kulay ng katahimikan, lalim, at malinaw na pag-isip. Magsuot ng damit o aksesorya na may ganitong kulay upang sumalamin sa panloob mong balanse. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay siyam, labing isa, at dalawamput lima, mga bilang na maaaring magpakita sa iyo bilang gabay, inspirasyon, o simpleng paalala ng mga sagradong mensahe ng universo. Ipagdiwang ang kalayaan ng araw na ito. Hayaan mong ang iyong mga damdamin, pananaw, at pagnanais ay umalpas, sumayaw, at humanap ng bagong direksyon. Higit sa lahat, Virgo, ang mensahe ng araw na ito ay paanyaya para sa mas malalim na pagtitiwala sa sarili mong karunungan. Ikaw ay may katalinuhan hindi lamang sa lohikal na paraan, kundi pati na rin sa intuitibong antas. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa loob mo na, kailangan mo lamang magtiwala, makinig, at kumilos ayon sa sinasabi ng iyong puso. Ang pagkamalikhain mo, ang iyong kakayahang mag-alaga at magplano, ay ilan sa mga regalong maaari mong gamitin upang ipinta ang araw na ito ng kasiyahan at kasiguraduhan.
Sa pagtatapos ng araw, mainam na magnilay sa kung paano mo pinili ang iyong kalayaan ngayon, kalayaan mula sa lumang mga pattern, mula sa sobrang pagiging kritikal, at mula sa takot na hindi sapat. Ang araw na ito ay parang bulaklak na dahan-dahang bumubuka, ipinapakita ang kanyang ganda at kabuuan sa bawat pagdapo ng liwanag. Ganon ka rin, Virgo. Hayaan mong ang bawat kilos mo ay maging pagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Sa kabila ng pagnanais mong maging perpekto, unti-unti mong natutunan na ang kagandahan ay nasa kakayahang yakapin ang sarili, kasama na ang mga pagkukulang nito. Sa mga susunod na araw, patuloy mong dadalhin ang mga aral na natutunan mo ngayon, ang halaga ng pagbibigay laya sa sarili, ang kapangyarihan ng pananahimik at pagmumuni-muni, at ang ganda ng pagbabalik sa sariling ugat. Ipagdiwang ang iyong lakas, Virgo, ngunit huwag kalimutang alagaan din ang sarili mong puso. Ito ang araw ng iyong pansariling pamumulaklak. Naway ang mga enerhiyang dumaloy ngayong araw ay magsilbing gabay sa iyo tungo sa mas payapa, mas makulay, at mas makabuluhang bukas. Tandaan, sa bawat paglalakbay mo sa sarili mong daan, ikaw ay hindi kailanman nag-iisa. Ang universo ay palaging nagmamasid, nagtutulak, at nag-aalalay sa bawat hakbang mo. Sa pagtatapos ng araw, ipikit ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at pasalamatan ang sarili, dahil ikaw ay naging matapang, bukas, at totoo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.